Nauwi sa stampede ang pamimigay ng cash assistance sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng D S W D sa Pinamungahan, Cebu. Nangyari ito sa kasagsagan ng lindol sa Central Visayas noong Martes. Di bababa sa tatlong tao ang kumpirmadong namatay, kabilang ang apat na taong gulang na si Shaisa Mia. Bitbit si Shaisa Mia ng kanyang ina nang mangyari ang stampede. Pero ayon sa kanya, hindi ang lindol ang dahilan kung bakit nagkagulo. Meron daw sumigaw na may bomba sa lugar.
Dili ko kalihok. Sige ko panglimbasog nga makagaw maka makagawas jud ko, di man jud makagawas kay upat man sila gaba gakuan sa kong kilid.
Sa kasagsagan ng gulo, nagawa pa raw nilang mag-iina na maghawak-hawak. Pero natumba raw siya, kaya nabitiwan niya ang mga anak. Gayunman, nakaligtas ang isang taong gulang niyang anak na nahawakan ng labing apat na taong gulang na kapatid.
Ya nakita nako kong usa, ya mao to akong gibira, ya nakuha. Ya katong usa kay wala naman ko kakita. Ya.
Iniimbestigahan na ng D S W D ang insidente. Nakahanda naman daw umanong bigyan ng tulong ng ahensya ang mga biktima.